So magandang umaga mga kamaster. So may huli na naman sila Papa. Ayan. Kaunti lang pero ayan. So yan po yung mga budburo na pula ang ikog niya. Pula po yung buntot mga kamaster. So may naisip po tayo, magkikilaw po tayo ngayon. So tingnan nyo po mga kamaster. Ayan. So yan mga kamaster. Good morning, good morning, good morning. Ayan. So hihiwain na po natin mga kamaster itong isda para ating kilawin. So kinilaw na dis mga kamaster. Ayan. So ayan mga kamaster, kukunin na po natin yung mga buto-buto ng isda, no? Ayan. So ito na po yung mga kamaster. Ang wala na pong mga buto yan. Ayan. So hihiwain na po natin ito ng dalawa. Yung tigi-isa mga kamaster. Ayan. So may sili po tayo, no? Ayan. So ito po ating mga recados mga kamaster para masarap ang ating kinilaw, kinilawens mga kamaster. Ayan. So magic transition na po tayo dito. Ayan. Ayan na po mga kamaster ang ating mga recados pangpaslasa ng ating kinilaw. So lagyan na po natin ng suka mga kamaster. So ayan, ihalo na po natin ating mga recados mga kamaster para masarap na masarap ang ating kinilaw. Ayan. Tapos lagyan na po natin ng pampalasa mga kamaster. So ayan mga kamaster. So makikita nyo po, ayan, parang parang master chef. Ayan.
So kung masaya po kayo mga kamaster sa ginagawa ninyo, so sarap, mas lalong sasarap ang inyong ginagawa mga kamaster, lalo na po kung nagluluto po kayo. So kung masarap, masarap, masarap na mga kamaster. Ayan. Halo-halo, mikos-mikos lang mga kamaster. Lagyan po natin ng kunti pang suka. Ayan mga kamaster. Sumikos-mikos lang mga kamaster. At titikman na natin mamaya mga kamaster kung ano po ang panlasa nito mga kamaster.
Wow!
Kung swak na swak po ba ito mga kamaster. Ayan, titikman na po natin mga kamaster. Mm. Ayan. Saktong-sakto mga kamaster. So nakalimutan po natin lagyan ng limonsito mga kamaster para mas lalong sumarap mga kamaster. Ayan. Ayan mo. Ayan po mga kamaster, no? Mekos-mekos lang mga kamaster. Halo-halo lang pag may time. Ayan. So titikman na naman po natin ulit mga kamaster. Mmm, yummy. Yum, yum, yum. So kainan na mga kamaster. So may bahaw po tayo mga kamaster. Ayan. Walang ligtas ang bahaw nito mga kamaster kapag kinilaw na ang inihain. Ayan mga kamaster. Mmm. Kain lang ng kain mga kamaster. Mmm, sarap. Sarap na sarap si kamaster dyan mga kamaster. Ayan. So kain na na mga kamaster. Ayan. Kain lang po ng kain mga kamaster. You know? Mmm. Ang sarap po talaga mga kamaster kapag ikaw ay masaya sa iyong ginagawa. Ayan. So, swak na swak mga kamaster. So, marami pong salamat sa panonood mga kamaster. Hanggang sa susunod na mga videos. Salamat mga kamaster. Ayan.